Good morning, universe! It's me again, Mayang, ang inyong lingkod, Char. One-to-one na naman po tayo. So kahapon napag-usapan natin yung tungkol sa mga teachers from the Philippines going to US, di ba? So ngayon, meron akong notes. Tadaan, tingnan natin kung ito ba ay aking matackle lahat. So ngayon, ang uunahin ko po ay, sandali, may bus. <laughs> Dumaan yung bus. Ay, may padaan pala. Tapos may nakaharang na jeep. So kailangan mag-move yung jeep bago makapasok yung bus. Ayun. So anyway, nawala na naman ang mayang nyo. Yun na nga. Ano na ba yung sinasabi ko? So, ganito na lang. Ang pag-usapan natin ngayon ay tungkol sa language, work environment, workload, and salary. And then, you have to be ready doon din sa culture kasi ano yun, 360 degrees yung mangyayari sa inyo kasi iba yung culture natin sa Philippines. Pagdating din dito ay iba naman yung culture, 'di ba? Tinitingnan ko yung babae na sa tabi ko. <laughs> So, sa mga teachers dito, kailangan nyo ang clearance from DepEd. Ano, kuha nyo ba yun? Clearance from DepEd. Sa Nevada daw, it took them a month before nila nakuha yung clearance nila from DepEd. So, kaya kayo, i-ready nyo na yun. Kasi, kung wala ka nun, dapat may licensure. Yung, dapat may kasama kayong license, puro na ko AAA, licensed teacher, para ka makapag-start ng teaching mo. So, different licensing requirements every state. Tapos, ayun na nga, kailangan nga ng license na teacher with you kung wala kang clearance from DepEd. Kuha ba niyo ba yun? Hindi kasi ako teacher eh. Itong mga information ko na to, nakukuha ko lang to sa mga teachers na nandito, ano, yung mga Pilipino. Mas maganda nga sana kung talaga yung bang ma-interview ko sila, char char. Pero, yun know, mga busy din sila, ganyan ganon. So, yung mga tawag-tawag ko na lang dyan, o ganun bang mga ganito, mga ganyan, ito na lang, yun yung mga nakukuha ko. So, you cannot handle a student without a license from the DepEd.
So, dapat may kasama ka while nagti-teach ka. Pero, pag nakuha mo naman yung sayo, yun na nga, in Nevada nga, it took them a month bago nila nakuha yung license nila. So, alam niyo na, ngayon, di ba? So, kayo, dapat, kumuha na kayo ng clearance from DepEd. The earlier, the better. So, ano pa bang mga, alam nyo ba, ayaw kong magno-notes kasi pag nano-notes ako, nag-i-stop ako. Mas mabuti yung nasa isip ko lang kasi tuloy-tuloy yun eh. But anyway, yung treatment naman sa mga co-workers mo doon, ang sabi naman ng nakausap ko na fair naman daw sila. Fair naman daw yung mga teachers here to the Filipino teachers. Tapos kung may mga kailangan kayo, mag-ask lang kayo. Supportive daw sila. Hindi ko ito alam personally kasi hindi nga ako teacher. Na yun lang ang sabi ng nakausap ko na the teachers in here, dito sa US, they are supportive to those new teachers coming from different countries, most especially from us, Philippines. So, ayun. Basta lang po, kailangan nyo lang po mag-ask. Ask lang talaga. Kasi hindi naman yan sila, nakakabasa ng mind nyo, di ba? You have to speak out. You have to speak out. Tapos sabi nga nung isang teacher pa, ito daw SEIF na to, SEIF, S-E-I-F, S-E-I-F, SEIF. Ito ay acronym that stands for Special Education Instructional Facilitator. Kuha niyo ba yun? SEIF, S-E-I-F. Special Education Instructional Facilitator. Ito daw po ay gamit na gamit nila when it comes to teaching here sa US. Kasi sabi, ito ginagamit na daw to sa Pinas eh. So siguro sa mga teachers out there, hi in the Philippines, hi naman sa inyo dyan. I think familiar na kayo na to. So, yun yun. So, examples na naman. O, ito na naman.
Yun namang accommodation, yung accommodation. Meron din daw palang yung agency, depende doon sa agency niyo kung saan na kayo nakapag-apply, yung accommodation ay kasama na. Pero, karamihan sa mga accommodations nila, syempre, hindi kayo nag-iisa. May mga kasama kayo. So, yung iba, wala, umaalis sila, naghahanap sila ng ibang marirentahan kasi hindi magkakaintindihan. Syempre, ano, galing kayong ibang bansa, pagdating dito, ibang bansa din ito. So, all of you are still adjusting. So, kaya yung iba-ibang ugali, ganun, iba-ibang culture, ganyan. So, hindi nagkakaintindihan yung iba. Yung iba talaga umalis doon sa housing accommodation from the agency doon sa Philippines na nagbigay sa kanila noon, ganun. Pero yung iba, wala silang housing accommodation. So, pagdating nila dito, ayan, magre-rent sila. Yung iba naman daw, sabi kung may mga kakilala kayo doon, pwede kayong doon magstay. Ina-allow nila yun. So, as I've said, depende po yun sa agency sa Philippines kung ano yung mga binibigay nila. So, dapat pala na kausapin nyo yung agency nyo, i-clarify nyo yun lahat bago kayo magpunta. Oh, di ba? So, ayun yung mga accommodations nila. So, pagdating naman sa mga bata, ibang accommodation naman to. So, yung nagtiteach ka na dito, ano ba yun? Kailangan na ma-accommodate mo yung mga needs ng mga bata. Yun naman yun. Iba-iba yung mga examples ng mga accommodation na kailangan nyong gawin. Dito, may apat sila. Ang ingay naman. Clunking instruction. Sandali, ang ingay. So, the example of accommodation, chunking instructions, graphic organizer, checking for understanding, and guided notes. Ito, alam nyo, hindi ko talaga siya ma-elaborate. Pero, you as a teacher, I'm sure naintindihan nyo tong mga sinasabi ko. Hindi ko ito ma-elaborate because I'm not a teacher. Excuse ba yun? Yes, gawin ko na lang excuse yun kasi Ayoko namang I'm pretending here to, I don't want to pretend that I know everything. You know? So, itong mga sinasabi ko sa inyo, kayo nang bahala nito. Tips ko lang to para sa inyo na nakukuha ko sa mga teachers na Pinoy dito. O, di ba? So, examples of accommodations again, chunking instruction, graphic organizer, checking for understanding, and guided notes. So, kung paano ko yan i-elaborate, hindi ko po ma-elaborate. Uy, ano nyo yun? Talaga, kailangan alam nyo na ito. Yun pala ang sinasabi din, kailangan alam nyo na ito as a teacher before kayo pupunta dito para hindi kayo ma-culture shock. O, diba? So, meron na namang IEP. IEP ba to? Progress Report Modification. How to apply na ma-meet ang mga needs ng mga bata. Ah, yung mga ano de pala, yung progress report dito, madali lang. Kasi nandiyan dyan na lahat eh. Tapos, yun na nga lang, kayo nang bahala on how to apply na ma-meet ang mga needs ng mga bata. Yun, hindi ko masyadong ma-elaborate talaga ang mga to. Pero sinishare ko lang sa inyo as much as I can. Sure! <laughs> Ito na naman. SMART. Ito ay another acronym na ginagamit ng isang teacher. SMART, S-M-A-R-T. Specific, measurable, attainable, realistic, time-bounded. So, pag nandito na kayo, i-apply nyo to. I-apply nyo to. Sabi nung nakausap ko na talagang helpful ito. In what way? Naku, nasa acronym pa lang nga lang eh, SMART, di ba? So, pag ifa-follow mo to, then you can handle the kids here. Sure. Ulitin ko, SMART, S-M-A-R-T, stands for Specific, Measurable, Attainable, Realistic, Time-Bounded. O, di ba? Tapos yung mga test nila dito, standardized na. So, malalaman talaga ang level ng bata kung ano siya. Lalo na sa reading, standardized na yung mga test nila. Ganun lang yun. So, wala nang notes. Akin-akin na lang ito. Para sa akin, ano, ang maisa-share ko sa inyo tungkol sa Pagpunta nyo dito, dapat talaga nasaan yung note kong iba? Wala dito. <laughs> Nawala yung ibang note ko. Notes. Ah, okay. Never mind, never mind. Basta, pagdating nyo dito, kailangan ready kayo. Ready, ready, ready kayo. Mentally, emotionally, and all those li, li, li. <laughs> Mentally, emotionally, spiritually, and naku, lalo-lalo na sa pera. Talagang, you have to be ready kasi yun na nga, ang turn ng life ninyo as a teacher is 300 degrees talaga. Kasi iba yung culture natin sa Philippines, iba din yung culture natin dito, nila dito sa US. So when it comes to the students naman, ito, kailangan lakasan nyo yung loob nyo. Bakit? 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 Ay nako. Alam niyo naman, alam niyo siguro na ang mga bata dito at mga bata sa atin are two different, ugali yan. Sa atin po, opo, yes ma'am, yes sir, ganun. Dito, miminsan mo lang yan maririnig. Miminsan mo lang marinig yan. Good morning ma'am, good morning sir. Ganun talaga palagi tayo sa Pilipinas, diba? Dito, lalong-lalo na sa mga middle school, akala nyo sweet-sweet pa yung mga batang yun. Naku, yung hormones nun, kakalabas lang ng mga, kaka-change lang mga hormones, nako, yun ang mahirap doon. <laughs> Talking through experience naman in motherhood. Ibang-iba, as in totally ibang-iba. Ano? So, lakasan talaga ang loob kasi they are so honest, they are so vocal. Ito, they are so vocal. So, kung ano yung nararamdaman nila, isasabihin talaga nila sa inyo. But those doesn't mean that it's you. Huwag niyong i-personal para ma-handle niyo kasi magkaka-depression kayo, magkaka-anxiety kayo kung ipe-personal niyo yaan. Yaan. So, kailangan, kailangan, kailangan ninyo itong paghandaan na whatever they say, kasi yung treatment nila sa'yo, parang ile-level nila sa kanila. Ganun. Sa atin talagang, oh, saludo tayo sa mga teachers natin. Yes, ma'am, yes, sir, ganun. Dito, you will be treated like, ka-level nila. Hindi dapat, di ba? Pero yun ang culture nila eh. Kaya yun ang number one na talagang I-ready nyo ang sarili nyo para hindi ka... Kasi tayo mga Pilipino, emotional tayo. Diba? Dito, wag. Huwag kayong ganun. Kasi nako, madidrain kayo. Madidrain kayo kung magpapadala kayo sa mga ganun. O, diba? O, diba? Sino ba kasi nakikipag-argue sa akin, ano? Basta yun. So, naku, napakahaba pa na gusto kong pag-usapan, pero baka naman maboboard na kayo dyan. So, yun lang. Yung mga basic na yun, yung mga yun ang talagang ulitin nyo lang, panoorin nyo lang ulit yung video ko kung wala kayong, kung medyo hindi nyo na nakukuha yung iba. Pero as so far, yun talaga. 4 teachers yung nakausap ko, yun yung mga sinishare nila. Kaso nga lang, hindi ko ma-elaborate masyado sa inyo. Yung mga ano lang yun, mga portion-portion lang yung naibigay ko sa inyo. Pero I think makakatulong na rin yun. Basta, lakasan nyo lang talaga ang loob nyo pagdating nyo dito. Be ready. Be ready for everything. And then, one step at a time. Kasi kung bubongga ka kaagad na buhos ka kaagad dito, ay nako, you will end up going back to the Philippines. Kaya isipin nyo na lang, you're doing this for you and for your family. Kaya go, go, go. Malakas ang loob natin mga Pinoy. Kaya kaya natin to. So, ganun lang po. Basta, good luck na lang po sa inyo sa mga teachers na magmo-move dito sa US. And again, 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 on the family part, naku po, mas, yun lang ang sa akin. Alam ko, mas maho-homesick ka, pero alin ka ba doon? Sa maho-homesick ka ng few months? Or mas stress out ka kasi naku, papano? Lalo-lalo sa mga bata ha. Kailangan mga bata dito, kompleto yung mga shots before sila makapasok sa school. Eh kung yung isa sa inyo ay nagtatrabaho sa teacher, tapos yung isa naman ay nasa bahay, tapos ngayon wala pang own car, tapos paano yung mga ano, yung mga appointments ng mga bata, doctor's appointments, yung mga ganyan. Kaya pag-isipan na muna, pag-isipan naman na, if I'm you, punta muna yung teacher dito, inuulit ko lang po ito, punta muna dito, and then mag-settle ka dito, Alamin mo lahat. And then, here comes your family. Dalhin nyo na sila dito. And me, myself, will welcome you with open arms. <laughs> Pagsaba diya mayang ba? Bitaw, uy, kadto lang unya kay murag taas-taas naman kini atong gistoryahan ba. So, that's it for now. Thank you for watching and thank you for listening sa aking mga wento-wento. Kung meron pa kayong gustong wento-wento ko dyan, just comment down below. Please like, comment, and share. Love you all. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, subscribe naman. <laughs> Bye po. Love, love, love.